What's up guys? So ito na naman nga pala muling nagbabalik. It's your boy KeLo Vlogs. Huh! Alam nyo ba, bago ko ituloy itong ating vlog ngayon, kung ano yung iba-vlog natin, alam nyo ba napakainit ngayon? Sobra. Tignan nyo, nag-ready-ready lang ako ng kung anong gagawin ko. So ngayon nga pala guys, meron nga pala akong ulit regalo sa aking Black Widow. At syempre matagal-tagal ko nang naghahanap-hanap kung saan-saan pa talaga. Nag-aabang-abang kung sino may magbebenta. So eto na. Eto na. Eto na ang matagal na nating inaantay. Grabe. Eto na yung gustong-gusto ko guys. Eto. Ito yung gustong-gusto ko na mga lens. Ito. Wow! Yes naman! Yellow lens mga idol. Yan ang hinahanap ko guys. Walang tatak. Yan kasi yung mga gusto ko, walang tatak. Kung nakikita ninyo, wala nakalagay na top. Kung ano-ano mang nakalagay, basta bubog lang siya. So yan, ito nga pala ang iba-vlog natin ngayon. Ikakabit ko siya dito. Ay talaga naman, bagay na bagay mga idol. So shoutout nga pala sa uh, nagbenta sa akin ito, Kevin Leysa. Uh, thank you sa'yo. At saka nga pala sa, sa matinik kong pinsan. <laughs> Lagi nagtatanong kung saan merong may magbebenta ng yellow lens. John Ree Vlogs. Yan, yan. Subscribe nyo din yan si John Ree Vlogs. Maganda din ng kanyang Kawasaki Brutus. Pag nakita niyo yung kanyang kulay pulang si Red Tide. Kung ito Black Widow, yung kanya may pangalan din si Red Tide. So yun. So tara, simulan na natin ikabit to para makita na natin kung napaka-pogi at napaka-angas. Tara! So syempre mga idol, una, tanggalin muna natin yung tornilyo sa ilalim. Iba na kasi yung tornilyo nito, number fourteen. Tapos dahan-dahan yung kalugin. Ayun na! Tapos, yung mga lock niya, dahan-dahan nyo rin tanggalin guys. Ito, yung nasa loob. Yan. Yung mga yan. Ingatan nyo lang guys ha. Tandaan nyo rin kung paano nyo kinakalas. Ayun. Ayun. Hawakan nyo to guys. Baka malaglag ha. Itong original natin na Jute. Super original kasi ito eh. Ayan.
So nakikita ninyo guys, yung aking bubog ay talaga napakalinaw. Simula pa to sa pagka-stock niya. Talagang hindi ko pinapabayaan. May konting mga damage-damage lang. Simula pa yan ng pagka-stock niya. Tsaka natin kakabit to. Nasa muna natin syempre. Punas-punas. Punas lang, punas. Para quality. Baka mabasag na naman. Meron na kasi tayo dating lens, nabasag naman. Wow! Saktong-sakto. Walang labis, walang kulang. Walang kulang, walang labis. Ayan. Ayan, napakaangas. Uy, tumunog. Hmm. Mabasag na naman mga idol. Nahihirapan kayo, pwede nyo tanggalin to. Tandaan nyo lang, yung puti sa pula, yung green sa brown, tapos yung may black. Hmm, yan. Nahihirapan ako eh. <laughs> Ayan, so dito na nilagay. At yung mga lock niya. Basta kailangan guys, kontrahan siya para ma-center nyo yung pinakang ilaw.
So medyo ulitin natin para may nakita kasi akong dumi sa loob. Ayun, no? Nakikita ko itim. Parang may naiwan na dumi. Kalas ulit. Grabe guys, napakainit ngayong panahon na to. At yung last pin. So ayun guys, sakto na lahat. <clears throat> So second hand ko nabili to. Mura ko lang siya nabili dahil kaibigan natin yung nagbenta. Di siya lalagpas ng five hundred at di bababa sa four hundred. So yun. Ayan na guys! Yay! Ayun, balik na natin. Siyempre, yung katulad kanina. Hmm. Dati, gantong-ganto nabasag yung akin, biglang nahugot. Itong may black, dito sa black. Itong puti, dito siya sa red. Ito kasi guys, yung pinakang bumbilya niya, ito yung ano, nabibili na lang sa ano, yung pinakang bulb niya. Kasi yung original na ganto niya, yung line ng mga kuryente, ano, na bulok na. Eh, wala pa akong makita na maganda-ganda kaya. Pero mas maganda rin naman to. Hahanapin mo lang kung saan siya tama ipwesto. So yun, kabitan natin. Tignan natin kung bagay.
So ayan guys, nakita ninyo na. So ayan guys, nakita nyo na kung gaano kaganda ang dagdag pogi. Ayan na, nakabit na natin ang dagdag pogi sa ating motor. Talaga naman. Wow! Huh. Napakaangas. At syempre, bago ang lahat, di pa yan natin napapaandar. Sound check. My God. Oh, grabe ang pawis ko guys, kung nakikita ninyo. Still, one click, sampadyak. Malamig pa yan guys. Oh. Painit pa lang siya, painit pa lang. Ayan na, umiinit na. Wow, talaga naman. So yun guys, dun na natatapos ang ating vlog. It's your boy, KeLo Vlogs. So ingat kayo palagi. Huwag nyo kalimutan na magdasal para magkaroon din tayo ng pagpapala sa Diyos. So yun lang. More power and God bless. So stay tuned sa mga next vlog pa natin. So yun, ingat guys. Ride safe, Tutti Lovers.